Kaya nga sabi ko kay Senator Imee dito sa vlog na ito, sabi ko sa kanya, kailangan mong magsalita kung ayaw mo madamay dito. At ngayon, today is the day na nagsalita siya at talagang pinangalanan niya na ang pinsan niyang mandorobo na si Tambaloslos. At ang sagot nga ni Tambaloslos doon, sabi niya, "I'd like her to prove it. Yeah? She has the proper means and ways and she can go to whatever court." Comelec. Sabi niya, prove it kasi maraming marites na lumalabas dyan sa Senate. Lots of speculations. Hindi marites yan. Kasi mismong kongresista ang nagsabi sa akin, December pa lang, na ikaw baka ng Ginemis ka, Romualdez, Tambaloslos, ang nagbabayad ng bribe at ninanakaw mo sa kaban ng bayan para isuhol ang pera naming lahat, hinayupak ka. Naalala niyo yung 2 bilyon na idonate niya sa Harvard? Tanginang to. Remember that? Isa pa yon. Pero, nire-remind ko lang sa inyo. So, ito, matinding laban ito. And I hope matapos na to, Senator Imee. So, my text messages, ay message lang pala, isa lang, na galing mismo kay Senator Imee. Yesterday, nagpatawag si Kuting ng meeting, di ba? Sa Congress and Kongresista and Senate and Senators. Okay? Taliwas sa sinasabi ni Kuting, okay? Ni BBM Kuting, Pulboronic Kuting, na siya ay, hindi niya, kinukundena niya yung ginagawa ng Congress dito sa People's Initiative. Di ba may ganun siyang drama? Ang totoo pala, mga palangga, kahapon, nung nag-meeting ang Kongreso at Senado, nandoon na nga si Tambaloslos kasama na ni Kuting, tapos pumunta sila Senator Imee doon at napaka-dismayado siya at ang ibang mga senador kasi the intention pala nitong People's Initiative, na hindi People's Initiative, kundi initiative ni Kuting, ni Liza at ni Tambaloslos, mga palangga. Ito ang eksaktong message ni Senator Imee. Anong sasabihin sa prayer Saturday, sa prayer rally? I don't know kung ano ibig sabihin nito. But itong pangalawang linya, sabi niya, traumatic yung meeting kay BBM kanina. Kunwari, wala siyang alam. Okay? Galing to sa text message si Senator Imee. Kunyari daw, walang alam yung kapatid niya sa People's Initiative. Yun pala, todo-todo niyang sinuportahan ang PI o People's Initiative o Jutang Inang Initiative, okay, para magkaroon ng 2 times 5-year terms siya. So, Coming from Senator Imee sa text messages dahil siya ay talagang lungkot, syempre. Dahil pinatawag sila, yung pala, ang nagkukunwari lang si Marcos Jr., si Kuting ninyo, ang presidenteng polvoronic Kuting, kaya Senator Imee, todo mo na to, na kunyari wala siyang alam or ayaw niya nang nagkakagulo sa what you call it, People's Initiative. Yung pala, nag-usap na si Kuting, si Lisa, at si Tambaloslos na i-push ang PI at i-bribe ang mga kongresista, bayaran, bigyan ng mga tig 1 kilong bigas, 100 piso ang mga Pilipino para papirmahin din langin kasi para magkaroon ng pinangako pala ni Jutang Jeremes na Romualdez at ni Lisa As kay Marcos Jr., kay Marcos Polvoronic, ay dal 2 times 5-year terms. So, 10 taon. So, or more than at iba pa, sabi pa ni Senator Imee, o mas mahigit pa. Coming to sa statement niya. Sabi niya, Senator Imee, yung issue ng pagbabaliwala sa Senado ay baliwala rin sa kanya. Di ba? Nag-decide ang Kongreso, the lower house, sa House of Representatives, na gusto nilang iwala sa picture itong mga senators. Kasi gusto nila, yun nga, through People's Initiative. Yung pala, kasabwat dito si Kuting. Baliwala rin pala si Marcos Kuting ninyo, binaliwala niya rin yung Senado. Kaya nagagalit ang mga senators kasi gusto nilang iwala sila sa picture. Wala siyang pakialam sa batas. Sabi ni Senator Imee, yung kapatid niyang si BBM Kuting ninyo, Polvoronic Kuting, wala siyang pakialam sa batas at payag pala siya kina Martin, okay? At sa PI na magpapanatili sa kanya sa posisyon ng 10 taon at mahigit pa. Nakakahiya. Sabi niya, kung ano ang binatikos sa ama ko, mas malala pa ang gagawin niya. Traidor siya sa konstitusyon, traidor siya sa bayan, traidor siya sa aming pamilya, hindi ko na siya kilala. Higit hindi siya maaaring anak ng ama ko. Statement of Senator Imee. And here, mga palangga, ayan po, ayan yung message. Okay? Ayan. And then, ito. Alright. Ayan, screenshot it. Oh, screenshot nyo. So ano ngayon? Ano ngayon gagawin natin? Kung mismo ang presidential sister, okay, na sumuporta kay Kuting ay nabudol din.
Kung mismo si Senator Imee ay nagsabi na traidor sa konstitusyon ng kanyang kapatid, traidor sa pamilya, traidor sa taong bayan, ano pa ang gagawin nyo dyan sa Pilipinas? At ito din, okay? Naulinigan ko din, mga hindi yan pinapapasok, kapatid ni Imelda, yes, sabi ni Jory Severino, batang kapatid, hindi yan pinapapasok ang tatay ni Tambaluslos sa bahay ng Marcos Sr. sa Hawaii nung siya ay kasalukuyang nagkakasakit, mga palangga, dahil nga sa ginagawang pagsira o pagiging anay sa pangalang Marcos Sr. At ito din, okay? Naulinigan ko din, mga palangga, ito mga ano na to, mga information na dinala ko din, na ngayon ko lang ilalabas yung iba. Si Kuting Jr., talagang si Kuting Jr. na akala mo si Marco, si Bongbong Kuting, okay? Na polvoronic, mga palangga. Hindi naman talaga dapat maging presidente yan. Alam niyo kung bakit? Si Kuting Jr., si Kuting ay walang matinong pag-iisip. Kasi kung siya ay matino, in the first place, hindi mangyayari to sa atin. Walang budulan na magaganap. Hindi niya hayaan na yung kanyang pamilya, sa pamilya niya, anak niya, si Sandro, si Lisa, ay mangbudol, magkubra ng pera sa PCSO, kumubra ng pera sa agriculture, makipagsabwatan kay Michael Ma, makisabwatan kay Sayarot, makipagsabwatan sa mga sanggano, sa mga dorobo, sa mga sindikato. So definitely, walang katinuan si Kuting dahil nga polvoronic na. Imagine mo, Speaker of the House, ang nangako sa kapatid mong presidente na magstay siya in power. So nasaan yung balls ng kapatid mo? And now, tinulungan nga siya, di ba, ng mga Duterte, kaya nga may unity team, unity team. Eto ngayon, anong ginagawa ng sister-in-law mo? Si Lisa ang kalaban, not only ng Duterte, si Lisa, si Tambaluslos, kalaban ng bayan. At dahil si Kuting ay tau-tauhan, puppet lang, sunod-sunod lang siya. So nagagawa lahat ni Lisa ang magkipagsabuatan. Imagine mo, tatay mo nakaratay, siya nagpa-party-party. Yun ang hindi nyo alam. Now, alam nyo na. Kala nyo mahal na mahal yung tatay niya. Dying, nasa bed ang tatay niya. Lumalaban sa kanyang karamdaman, si Kuting nagpa-party. Anong klaseng anak yan kung hindi niya kayang alagaan ang tatay niya at pinili niya mag-party? Yan na ang nakikita niyo ngayon, like sa Coldplay.
Di ba? Oh, hindi daw pwedeng i-miss yung mga ganong klaseng concert. Kaya nandoon siya, nag-chopper pa. Dying, wala siya. Hinahanap pa siya kung saan-saan. Nagpupulburon, nagpa-party-party, and what? I think mga few minutes before nilagutan ng hininga ng tatay niya, naghagilap siya at bigla siyang dumating ng bonggang-bongga. Kung kaya niya palangga, ganituhin ang kanyang tatay at baliwalain, sino tayo mga Pilipino? Kaya naman pala, ako sinasabi ko to dito ha, sa family ko, and I think nabanggit ko na rin. Kaya sabi ko lalo na nung May 9, na naramdaman ko si Kuting na hindi talaga siya, wala siya sincerity. Naramdaman ko na wala siyang connect sa tao. At yung mga nakapaligid sa kanya, lalo ka na Senator Imee, eh alam mo to. <clears throat> Sana nga, Senator Imee, is tuloy-tuloy ang what do you call it? Ang iyong expose. Alam mo, lakas nito ni Tambaluslos na maghamon kay Senator Imee na prove it. Ngayon, Senator Imee, hinahamon ka. Mas matagal ka sa kanya sa politika. Sabi nga naman nakakilala sa'yo, mas magaling ka. Hinahamon ka niya. Patunayan mo, ipakulong mo ito si Tambaluslos. Not only that, pati yung kapatid mo, pati si Risa, ipakulong mo sila. Pagbayarin mo sila sa taong bayan. Diba? Yung kapatid mo, hindi mo pa siya maipapakulong, tanggalin natin siya sa kanyang peking pwesto dahil ang nagpapatakbo ng Pilipinas ay ang kanyang asawa. Dahil, imagine mo, laging lutang si Kuting. Kung naalala ninyo yung price cap na nag-agree yung mga, what you call it, yung mga financial, what you call it, managers ba ang term doon, yung sila Diokno before, di ba? Na in-release nila yung price cap sa bigas, di ba? Yung 44 ba yun? 40 something like that. So ano nangyari doon? Hindi niya alam. Na-shock daw siya. <laughs> So, ang ibig sabihin nun, wala talagang alam si Kuting kasi hindi siya nagpapatakbo ng Pilipinas. Kundi ang asawa niya, hindi siya nag-a-appoint. Ay, by the way, recently, meron siyang pinirmahan na executive order. Ito, I wanna to, gusto ko pag-usapan to. January 19, may pinirmahan siyang executive order, mga palangga. Ito ah. Okay. Executive 42 ba to? Teka, tignan natin. Ito. Ayun. So, January 22, article to ng, ng Manila Bulletin. So, nag-release siya ng, no, Executive Order number 54. Okay? Ano to? Yung tungkol sa ito, the Office of the Deputy Director General for Cyber and Emerging Threats will be established through Executive Order number 54, which reorganizes the NICA. Ano ang purpose nito? Sabi dito, there is a need to reorganize the NICA to adapt to the evolving threats to the national security and ensure a more vigorous intelligence collection, intensify internal and external coordination with foreign and domestic counterparts, and prepare intelligence and security assessment and estimates using data analysis to ensure national security to promote national interest. Diba? I-improve yung NICA.
Kung ito ay totoo, noong 2022, si Clarita Carlos, dating National Security Advisor, may report from NICA na ang asawa mo, ang brother-in-law mo na si Martin Araneta at si Martin Romualdez ay sangkot sa smuggling. This was December of 2022. Bago pa yung expose ko kay Michael Ma. Nakasulat ang mga pangalan ng pamilya mo dito, Kuting. Anong ginawa mo? Then you have the nerve na mag-release ng Executive Order number 54 para i-reorganize ang NICA-NICA report. Si Clarita Carlos na inappoint ni Lisa Ahas, imagine mo, National Security Advisor, in-interview sa opisina ng smuggler na si Michael Ma. Then ngayon magsasalita si Kuting na i-improve, i-reorganize nila yung NICA. Eh doon dapat inaksyonan niya na ang report ng NICA through NSA Clarita Carlos para hulihin si Michael Ma, si Martin Araneta, ang asawa niya. Anong ginawa? Niligwak si Clarita Carlos. Kung natatandaan ninyo, anong ginawa kay Clarita Carlos? Binigyan ng generous allowance para hindi na magsalita. Then, Executive Order number 54 para what? Manggipit? Mang-threat ng mga nagsasalita against sa inyo? Anong ginawa ni Clarita ngayon? Ayan, kaya china-challenge ko rin. Nandiyan dyan, nagtatrabaho kay Tambaloslos. Kasi binigyan ng allowance si Lisa, generous allowance, ngayon inabsorb ni Speaker Romualdez Tambaloslos ninyo, nandyan sa Congress. Kaya inahamon ko rin yan. Sabi ko, kakainin na siya ng lupa. Hindi pa nagsalita. Pinili pa niya ang generous allowance. See? At ikaw, Senator Imee, yan, nagsimula ka na, first step na yan. At we encourage you dito sa channel na ito. Kung kaya mo magpa-interview noon, kaya mo rin magpa-interview ngayon para sabihin sa taong bayan yung nilalaman ng text messages at para sabihin kung ano ang tunay mong nararamdaman. Itodo mo na to. Total, ikaw na rin nagsabi na, hindi mo nakilala yung kapatid mo, eh baka nga hindi mo talaga kapatid. Diba? Baka ganun na nga. But at the end of the day, mga palangga, I would like to commend Senator Imee and I challenge you, Senator Imee, kung binura yung mga video-video mo dyan, come here to my channel. Mas mataas pa engagement natin dito. <laughs> Anyway, di ba? So, yun lang po. This is your fair lady, Maharlika. Challenge you, Senator Imee. Please comment kayo dun sa kanyang page para makita kayo. Miss Senator Imee, china-challenge kayo ni Maharlika. Magpa-interview daw kayo sa kanya at doon mo isiwalat yung tungkol sa kapatid mo sa text at kay Tambaluslos at sa iba pa. Yun lang. See you later. Thank you po.